Ayan, magandang hapon po mga katropa. Bali, maglalatag po tayo ng mga trap. Ito may 10 trap po tayo. May mga pain na. Dito lang tayo sa bandang gilid mag-area ng ano mga tropa ng trap papunta dun. Sana makahuli po tayo dito sa malapit lang sa atin mga tropa. Ayan, wag na natin patagalin mga tropa. Naulan na. Ayan, tara. Yung pain niya pala natin dyan, ano, hasang po ng ano, isda. Hasang ng gulyasan. Ayan ang mga tropa. Saan, bali dyan lang tayo mag-uumpisa dun sa may puno na yon, papunta na dun. Let's go. Ayan mga tropa, dyan tayo maglalagay ng trap. Unang trap natin to. Sana makahuli tayo dito sa malapit. Pahitay na yata. Okay. Ayan, pangalawang trap. Magkalapit lang mga tropa. Nandun yung isa. Okay.
Ayan mga katropa, bali isang trap na lang yung ilalatag natin. Ayan, last trap. Ayan, nandun yung isang trap, di kalayuan mga katropa. So ayan mga katropa, bali bukas pa natin ang umaga papandawin yan. Sana makahuli pa tayo dyan mga katropa. 10 lang yung kaya kong ilatag pag ako lang mag-isa. Kasi pag 15 na trap yung dala ko, yung isang kamay ko may hawak pang trap yan, at saka 12 yung nandito sa likod ko. Eh nagbibideo tayo, walang hawak sa camera. Siyempre yung isang kamay natin nahawak natin sa camera. Kaya yun, 10 lang talaga yung kaya kong ilatag pag nagbablog akong mag-isa mga tropa. Ayan, kita-kita tayo bukas ng umaga mga tropa. Magandang umaga po mga katropa. Bali, mamamandaw na po tayo ng mga trap na nilatag natin kahapon dyan mga katropa. Ayan, medyo malaki pa yung tubig. Gagamit tayo ng bangka. Ayan, pambot natin sa ilalim. Tara. Sasagwanan lang natin. Malapit lang naman mga tropa.
Nandyan yung ano natin mga tropa, yung unang nilatag natin na trap dyan sa pagitan na yun. Yung oras natin alas 6 pa lang, medyo umaambon ngayon. Ayan, tara mga katropa. Wow, lalim pa. Nandito yung trap. Sana may huli ito mga katropa. Bali yung paa na lang natin yung kukuha natin sa trap. Ayan, naapakan ko na. Ayan. Bagulan, ang daming bagulan ng mga katropa. Walang alimango. Mga bagulan lang. Oh. Ayan, medyo malapit yung isang trap. Lakarin lang natin. Diyan. Ayan, may ano ng baklad. Yung kasunod dyan, medyo malayo yan mga tropa. Nandun pa sa unahan. Sana may huli to. Hindi nagkasya yung bangka natin dyan, oh. <laughs> Nandito yung trap natin mga katropa. Ayun, nandito. Bulaga. Bagulan lang din. Ayos pang ulam na yan mga katropa. Isa, dalawa, tatlo, apat na bagulan. Okay. Ayan mga katropa, dito na tayo sa pangatlong trap. Oh. Buti na lang lumutang yung tali, oh. Yan. Bang laki. <laughs> Laki. Pambihira. <laughs> Ang laki mga katropa, oh. Halak. Jackpot to mga katropa. Bah!
Ang laki oh. Grabe, laki ng sipit. Oh, mga katropa. Ayos. Jackpot mga katropa. Ay, thank you. Ayan, nandyan na yung ano, trap. Grabe, ang lalim na. Dito banda sa may hanggang ano na sa akin mga katropa. Hanggang dibdib. Ayan, nandito, naapakan ko. Ah. Ayan. May huli kaya to? Sus, bagulan lang mga tropa. Dalawa. Ayos na rin pang ulam. May isa na tayo malaki. Sulit naman yung isa mga tropa. Sobrang laki. Ayan, tara. Dito yun, sana may huli. Madagdagan natin yung isa. Umabot kaya ng 1 kilo yun. Pakalaki ng alimango na yun. Ayan, nandito na. Pakang ko. Ah. Kasama yung bato. <laughs> Si Babaw. Bagulan lang. Oh. Bagulan. Pang-ulam lang mga katropa. Ayos na rin. Ayan, 5 trap na lang mga katropa. Laki oh. Dito yun banda sa may ano, ayan. Yan yung palatandaan ko. Dito yun sa ilalim. Ayan, napakan ko. Ay, hirap matanggal. Oh, labas yung pain oh. Sirang lata. Ayan, meron. Ang laki. Dami bagulan pa. Swerte mga katropa. Ayos. Dalawa na. Sira din yung lata oh. Medyo malaki na rin to. Ah, apat na trap na lang. 2, 4, 6. Ayan, apat na trap na lang mga katropa. Tara. Pangpitong trap mga katropa.
Dito lang yun. Dito oh. Ayan, naapakan ko. Ah. Ah. Hirap. Yan, meron na naman mga katropa. Uy, malaki na rin. Oh, bagulan. Ang daming bagulan. Yan. Pang-ulam na yan. Ay, lalaki rin. Goods na rin oh, medyo malaki na. Tatlong trap na lang mga katropa. Tapos na tayo sa pamamandaw. Ayan, tatlong alimango na. Ayos, tara. Okay na. Nakatatlo na tayo. Sana makadagdag pa tayo dun mga katropa. Tatlong trap na lang yan. Ayan, nandyan mga katropa yung pangwalong trap. Dyan sa may puno na yan. Ang lamig ng tubig. Saan yun? Ayan, baka na. Dito. Bulaga. Parang may gumagalaw. Ay, da, kaya pala, daming bagulan. Oh, daming bagulan. Libre na sa ulam. Ayan mga katropa. Buti na lang nakahuli tayo ng malaki. Ay, sa wakas nakahuli rin tayo ng malaking alimango mga tropa. Sana umabot ng 1 kilo yan. Okay, last, ay, dalawang trap. Ayan mga katropa, yung trap natin. Ayan yung palatandaan. Yung niyog. May malaking bato dito. Ayan yung malaking bato. At saka yung last trap natin dyan sa may puno na yan. Malapit lang yan. Pag sa video, medyo malayo. Ayan o, ang layo tingnan. Ayan, nandito na yung trap. Ang galaw ng trap. Meron kaya? <laughs> Bagulan. Bagulan lang mga katropa. Libre na sa ulam. Makakapagbinta pa tayo ng alimango mga katropa. Bibinta natin yung malaki. At saka yung dalawa na katamtaman lang ang laki. Magkano pa kaya yung size ngayon? Yung mga ganyang kalaki mga katropa. Nung nakaraang buwan, Kailan kaya yun? Nga, mahal yan. Umabot ng mahigit 1,000 yung isang piraso pag ano, umabot na ng 1 kilo. At saka yung kalahating kilo, iba rin yung presyuhan dyan. Ewan ko ngayon, matagal na tayong di nakapagbinta sa sizing dahil di mga kalakihan yung mga nahuhuli natin. Na ano na lang sa ordinary na lang na bibinta natin, tig 350 yung kilo, minsan 300 lang yung kilo sa mga katamtaman lang ang laki. Kaya medyo matagal-tagal na tayong di nakapagbinta ng mga sizing na ano, yung mga malalaking alimango. Ayan, nandito na yung trap. Sana makadagdag pa tayo mga katropa. Saan na yun? Ayun, nandito. Mayroon kaya? Mayroon kaya? Uy, bagulan. Bagulan lang. Sa ibang lugar yung tawag dyan, kasag. Yung tawag nila dyan. Yung bagulan naman sa ibang lugar, iwan ko saan lugar yun mga katropa. Ano yun sa kanilang lugar? Bagulan po, ano pala, cuttlefish, oo. Cuttlefish pala yun. Yung parang pusit na malalaki mga tropa yun ang bagulan. Sa anong lugar kaya yun? Bisaya yata yun mga katropa. So ayan mga katropa, ayan lahat na po natin napandaw yung 10 trap. Nakatatlong alimango po tayo. Sulit na rin. Jackpot na rin yan mga katropa dahil may napakalaking alimango po tayo. Ayan, sa wakas naka jackpot na rin tayo ng malaking alimango. So yan, abang-abang na lang mga katropa. Bali, ano na lang dun sa may daungan. Doon natin tali yan. At saka yung huli nating mga bangula na pangulam yan. Gagataan natin yan mga katropa. Libre na sa ulam. Makakabili pa tayo ng bigas niyan mga katropa. So yun lang ka, ano, ka simple yung buhay dito. Ganun lang talaga kasimple mga katropa. Pag nakahuli na ang kahit di karamihan ay yun, masaya na ang pamilya dyan dahil libre na sa bigas at ulam. Dito sa probinsya mga katropa, dito sa Borongan Eastern Samar, kapag masipag lang talaga, di ka nabibili ng ulam dito. Maraming Paraan dito para makaulam at saka mga ano pa yun, mga presko yung pagkain dito. Ayan, bye bye mga katropa, kita kits dun tayo sa ano, sa daungan po natin. Ayan mga katropa, ito na po yung nahuli nating alimango, napakalaki oh, sipit pa lang oh. Ayan, tali na natin. Ito nga pala yung dalawa na medyo malaki na rin. Ayan, bali tatlo. Ito naman yung bagulan, pangulam na to mga katropa. Ayan na mga katropa. Ito na lahat mga katropa yung mga nahuli natin. Okay na rin, libre na.